Tinanggal na namin yung basahan. O, yun oh. May ground dyan dyan, may ground.
Tagahawak yan, sir. Tagahawak dito, tsaka doon. May ground yan.
Tapos sa kabila.
Nawala antok ko, sir, ah.
Sekreto yun. Ha?
Nawala antok ko.
Ano natin? Ayun oh.
Nasali na rin yung isa eh.
Ayan. Lakas oh. Pangalawang attempt na ito mga insan. Umapaw oh. Hindi kaya yung pressure ah. Bubulunan ah. Umapaw. Umangat na oh. Eh. Umangat na. Bubulunan. Kulo-kulo oh. Kulo-kulo pa. <laughs> Yan yung hose na ginagamit namin oh, mga insan oh. Nakakapit niya doon oh. Uh, ito yung problema, wala siyang strainer. Ito dapat may strainer to eh. Ito. Para itong mga yan, ganyan. Hindi yan sumama doon. Yan kasi nagdudulot ng bara, yung mga kanin-kanin. Ayan oh. Malakas naman siya bumaba ah. Ayan. Tingnan natin, ayan oh. Yun, bobo. Oh. Oh. Ayan oh. Nabubulunan. Hindi kaya yung ano, pressure ng tubig pagka ano, tuloy-tuloy. Ayun oh. Ayan. Ganyan mangyayari pagka ano. Yung partition kasi nila, walang butas-butas. Dapat may butas-butas yan, oh. Ayan, oh. Wala eh, diretso eh. Ayan, oh, bilangan mo. Dapat may mga maliliit na butas yan eh. Kaso wala eh.
Goods. Buksan mo nga. Yan. Tapos hilahin mo yung hose. Hilahin mo. Para makita na natin kung malakas. Ayan o. Ayan, malakas yan. Goods. Okay na yan.
Tara, masil, papatay nga.